Inaresto pasado alas tres kaninang hapon May three ang isang twenty-one anyos na lalaki sa barangay Takadang, Kibungan, Benguet sa ikinasang buy-bust operation. Ibinenta kasi nito sa ahente ng P D E A na nagsilbing poser buyer ang dalawang piraso ng tubular form ng pinatuyong dahon ng marijuana. May bigat itong apat na kilo at nagkakahalaga ito ng two hundred fifty thousand pesos. Nabawi rin mula sa lalaki ang perang ginamit sa transaksyon. Bitbit ang search warrant, hinalughog ng mga operatiba ng P D E A at P N P ang isang bahay sa Barangay Santor sa bayan ng Rizal, Kalinga. Isinilbi ang search warrant pasado alas onse ng gabi noong April twenty-nine. Timbog dito sina Arnel Sanga, dalawampu't walong taong gulang, isang karpintero, at si Benjamin Marayag, apatnapu't anim na taong gulang na isang magsasaka. Nakumpiska sa loob ng bahay ang dalawang sako ng pinatuyong dahon ng marijuana na may bigat na eighteen point three kilos at walong bloke at tatlong tubular form ng pinatuyong dahon ng marijuana na may kabuang bigat na eleven kilos at dalawang bote na may higit dalawang litro ng pinapaniwalaang langis ng marijuana. Ang mga ito ay may kabuang halaga ng four point five million pesos. Lahat sila nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Dangerous Drugs Act of two thousand two. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.